Ayan,
Maganda yung kanina natin, may kwentuhan pa eh. <laughs>
Oo. Wala talagang balak mandamay yung, yung talagang pamilya lang.
Mm. Nakita na kasi na, ayun, sila ano, may nakakita oh. Ay, si Baby yata, hindi pala.
Sino?
Ayun, makikita yung baril oh.
Si baby nga.
Hindi, hindi si Baby. Dito po na sa kabila.
Ito?
tumatakbo ba yun? Tumatakbo.
Ayun, nakita yung baril oh. Buti hindi, hindi siya pinaputukan oh. Nakatingin sa kanya eh.
Ah, kinuha yung pera nung ano. Ah. Eh, sige. Takot, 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 takot.
Buti si Lola Aning hindi binaril.
Oo nga. Kaso natatrauma yun, si Lola Ning.
Hindi Aning. Nanay ni Taheni.
Ah, nandun?
Nandun sa loob siya.
Pero yung binaril na yung mag-asawa lang.
Oo, nakatakas sa pogi eh.
Oo, oh, nakakita ko yung tumatakbo kita. Dapat siya nag-station agad. Ano, baka, baka tumawag agad sa station.
Hindi nga narinig namin yung polis. Ay, yung ano, yung putukan.
Ayan, ayan, dyan nakasakay si Ann, eh, tamo. Ayan, dyan nakasakay si Ann, tamo.
Ay,
Hindi narinig namin yung putukan.
Mababaril na agad eh.
Hindi dinay na namin yung dalawang ano.
Ayan, magsisipasok din tong mga to eh.
oo, oh, ayan.
Ayan, ayan oh. Lumiko kaya lumiko eh, oh. Ayan oh. Ayan oh, umiwas oh.
Umiwas yung ano.
Bang, ayun oh.
Ano, ano, tumawa, tinamaan na.
Ayan oh, tinamaan na si Ann.
Ano, tinamaan na yun, oh. Ayun, ayun. Ayun, tinamaan na.
Ayun oh, bibitawan na yung... Kaya pala duguan doon. Ayun oh, ayun.
Oo, tinamaan na, ano, ayun, ayun.
Binitawan na lahat ng dala.
Ayun o, ayun o, kita ka.
Ayun, tinamaan na yun, oh.
Sa kanan nga, sa kanan tinamaan.
Ayun o, kita, kita. Pamahigog po ano.
Ah, ayun ako.
Ay, ikaw yan, friend.
<laughs> Nakiosyoso pa.
Sino yung nag Hindi yata ako sumilip eh.
Boss yan, baka may natawag sa radyo mo. Wala.
Wala, wala naman nag Yung cell mo yun.
Tagal pa natin. Ayan si Roy oh. Second emotion.
Simplihan lang.
<laughs> Yan lang. Hindi ko alam eh. Meron pa nga kami. Sabi ko ano, babaril na.
Oo.
Babaril pala.
Kaya sabi, back up, back up pa eh. Tuloy yung mga sa radyo mo eh. Bago pala kami mag-back up na eh.
Kitang-kita ko, nakapamulsa pa. Tayong dalawa atabang na nandun, no?
Hmm. Tayo kang dalawa.
<laughs> Magkaano pa tayo, magkaumong, oh.
Ako talaga sobrang kabado eh.
Hindi alam mo yun.
Tinitingnan kasi namin talaga kung ano na. Kasi nakatago, nakatago dun sa ano eh.
Kung sila kaso.
<laughs>
Tatanga-tanga. Tatanga-tanga.
Oo.
Sisilip-silip mo, mo.
Oo, natapay yung mga bata eh. Bigla may puputok. Kung hindi pumutok, yari sila kaso.
Oo.
Sila kasi.
Oo nga.
Patay
Buti pa na, oo, oh, pumunta kayo, pumunta kayo. Eh, minanakbo pala.
Ayun yung bata, oh. Anak Dino ba yan?
Oo, nanakbo na pala.
Yung panganay. Bili, umalis na kayo.
Sabi nila kasi, hindi, hindi, hindi.
Ah, tum- tumigil pala.
An anando kami sa baba.
Itong mga nasa tricycle, oh, hindi pa rin ano, sa bagay. Hindi naman talaga nila malalaman eh.
Ay, nakasilip pa rin ako.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
<laughs> Ah!
Ayun, nabaril.
Oo, oo, oo.
Tinamaan na agad eh.
Oo.
Hinabol, oh. Ayun sila Kuya Nesar.
Oo, tingin nila yun.
Akala natin, napansin natin, paibaba na talaga. Ano?
Ayun, oh. Ito, ito, dito, yuyo ko to, dito.
Bigla. Yuyo ko yan, nakita niya.
Dito.
Arangton.
Sino yan?
Arangton.
Yuyo ko yan, nakita niya. Nabaril na eh.
Oo, oh, patay na yun. Nakita niyo.
Oo. Tatay niya ba yun?
Eh, parang manugang yan.
Siya yung ano, asawa lang ng una.
Manugang. Ay, biyanan ba manugang?
Nakita ng patay. Kita na yun, kita na yun dun eh.
Biyanan niya.
Biyanan.
Ulit.
Oo.
Ulit, ah, na, kinuha lang sa pondo. Kinuha lang sa pondo yung cellphone ko.
Bumura ka na.
Ah, nagmura na ako lahat ng video.
Tatlong libong picture na kasi.
Ayun, nakatakbo yung babae.
Ayan oh, si ano, ito nga ba yung Glenda?
Hmm.
Uh, oh, ba't nasa si Nang alin? Nandun pa?
Nandun nga sa loob.
Ba't hindi siya nang...
Buti, even nung babaril nga siya, hindi pumutok.
Ayun, oo.
Ah, nag-lock. Ayun,
Ayan
Hinabol na eh.
tumulong.
oh, ayan oh, hinabol pa nga niya eh, oh.
Oo, oh, nag-lock ano.
Wala.
Babarilin din na yun.
Tamo, parang wala na sa sarili.
Ayun.
Ah, may tama siya, ano?
Oo.
Ano yun? Tak.
Na-aksidente siya.
Na-aksidente daw.
Ah, ayun na nga.
Kaninang umaga daw, ang pinakastorya, yung nanay niya namatay.
Oo.
Tapos siya na-aksidente sa motor.
Ah, kaya pala.
Oo, tinapon na yung magasin eh.
Nag-ista kayo, no?
Namulot pa nga eh.
Eh, dapat, eh, di dapat makikita pa yung mga polis doon
O, nalaglag pa yung...
Oh, si Kuya Nessa rin ah.
tutumbang yung ano, magazine.
Oo.
Ah, ano?
Hmm.
Tumakbo na si Vanessa.
Hmm.
Dapat gumulong na lang siya.
Tamo itong tricycle, oh, walang kalam alam.
Nakatakbo ba yun?
Paspas yan ngayon. Oh. <laughs>
Talagang yung mag-ina. Oo, oo. Talagang mag-asawa lang yung dinali.
Ayan oh.
Sino yung lumabas na lalaki kanina?
Yung asawa ng panganay na babae.
Ay, yung panganay pa.
Ah.
May anak, may anak.
Buti hindi talaga siya nagwala. Buti walang mga dalang granada.
Oo.
Ayun, mo magtatagal pa siya dun sa may
Ayun,
Buti hindi tayo pinasukan.
tinatambayan natin, puta ko.
Ay, sinisili pa. Sino ba sumisilip?
Ah, eh, hindi na ako makikita na, nandun na ako sa loob.
Hindi, yung kapatid ni na.
Ayun o.
Hmm.
Yung malito ata na.
Si Bong.
Oo, oh, yun. Ay, sila yung nandun pa sa, ano, sa barbershop pa. Doon sila nagkulong sila yung mga.
Sino Kuya Alex.
Ah, sinarado na niya na.
Oo.
Ah, kahit ako ba? Kahit ako nabubulo sa radyo, sabi may bulo na, kahit ako yun, nagbabaril na lang.
Ano yung ano, responde kagad ng pulis, ha? Para ano, mabilis ang action, di ba?
Ayun, mga tambay, sila ano yun.
Sige, batang. Sige, batang uh,
Babalik pa yan, babalik pa.
Mga boxer shirt ko. Ayun daw, ayun daw, ayun.
Kaya oh, patay na daw.
Patay na daw yun.
Patay na daw, no?
Eh, biglang ba, baba, ayun na pala, layo na nung ano.
Tapos babalik. Oo, bumabalik.
Nasa kala Jason na.
Oo, oh, ayun, ayun, sa may jeep na.
Ayan. Ako, ibabalik.
Babalik yan eh.
Tumoy yung motor.
Oh, oh.
Oo, balik yung motor ayo.
Oh.
Oh, isang motor hindi na bumalik.
Oh, si ano?
Hindi, hindi na bumalik.
Si Mickey.
Ayun oh.
Oo nga oh.
Sige, kuya. Ayun, hindi na siya, ano, ano, hindi na ano.
Oo nga, hindi na siya pinansin.
Buti na lang ano.
Yung motor, no? Baliktad din yun doon.
Oo, oo, ako yun, babagay ko lang yun.
Yung van kanina, ah.
Nadadating na, ayan na mga polis eh oh.
Ah, ayan na kayo.
Ay, pakpakan mo ah. Pakpakan mo. Madami kang, madami kang mga followers, di
Mabilis nga din agad eh oh.
Sir Brian pala eh.
ba?
Kaya pala ang bilis ay. Ayan o. Sabi niya mga kaya pala nakaano agad ay, lagi backup pa rin ay. Walang mobile ay.
Oh, oh, kahit ako. Putang na. Peryante pa to.
Sino yun, sino yun?
May tuwalya eh.
Anak ko, sino yung anak ko si Tunay?
Ah, uh, dadala sa ospital doon sa babae.
Pag sila'y paulan na ng bala dyan, may matatamaan sa kanila dyan eh.
Ay, sininggil lang niya.
<laughs> Oh, hindi na nakalaro. <laughs>
Bench sila eh.
Bangko lang yun.
Oh, sila kasi nagtra- nag-traffic pa. <laughs> Sila kasi nag-traffic pa.